Tagal naman ni Diana.
Kinakabahan na.
Hoy!
Ayun na.
Ayan! Ano ka ba?
Halika na.
Kanina ka pa namin hinihintay. Saan ka ba nanggaling?
Pasensya na, traffic ako eh.
Oh, tara na. Kanina pa naghihintay si Von, my love.
Hoy, Juliet, sigurado ka ba na matutulungan kami nung buwan na yun, ha?
Oh. Oo naman. May-ari kaya yun ng kumpanya. Doon kami nagkakilala yung nag-promo girl sa kumpanya niya, no? Hindi nga lang kasi laki ng legacy, pero pwede ba huwag kang choosy?
O ano, halika na. Malate pa
Halika na.
Tara, wait!
tayo.
Yung resume niyo, dala niyo na ba?
Ito, syempre, oh.
Eto.
Oh, naghanda pa ako. Kita mo naman suot ko, pamahalin.
Tara! Hi, Von! My love!
Hello.
Sige po.
Kumusta?
Ah, eto nga pala yung kinukwento ko sa'yo mga kaibigan ko naghahanap ng trabaho. With college graduate yung mga yan.
Good evening po.
So, kung pwede na maipasok mo siya sa kumpanya mo.
So, dala niyo ba ang resume niyo?
Of course!
Ito po.
Kompleto sila sa papers. May N B I clearance pa.
Sige, check natin. So, dati ka pa lang nag-call center. Ba't ka umalis?
Hindi ko po kasi kaya yung schedule eh.
Medyo kulang ka pa sa experience. Pero, dahil sa nirecommend ka ni Juliet, eh, susubukan kita bilang management uh, trainee. Pumunta ka sa office ko bukas.
Salamat po.
Sabi ko naman sa inyo, mabait tong si Von, my love ko eh. Eh, kay Diana naman, ano bibigay mo?
Tingnan natin. Let's check. Dati kang nagtrabaho sa Legacy?
Opo.
Oh, di ba? Ang galing-galing ni Diana.
So, ba't ka umalis?
Ah, uh, nag-resign ako.
So, totoo yung mga balita na dahilan ba't napaalis ka dahil nagbenta ka ng sekreto ng kumpanya sa Lala.
Of course not. Hindi totoo yan. Chismis lang yan. Ano ka ba naman, love?
Oo, chismis lang talaga yun, hindi yung totoo.
Pero, gustuin ko man na tanggapin ka, pero hindi ko magagawa yon dahil may issue kang ganun.
Pero my love, sige na, pagbigyan mo naman si Diana.
Eh, I'm sorry, hindi talaga pwede.
Sige, salamat na lang po.
Hirap na hirap ako mag... Go! Camera, camera, camera. Ano akala mo?
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ah, oh anak, kumain ka na ba? Ah, ano palang nangyari dun sa paghahanap mo ng trabaho?
Wala na eh.
Oh, eh, akala ko kay kaibigan.
Camera, camera, camera. Ano akala mo?
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ah, oh, anak, kumain ka na ba? Ah, ano palang nangyari dun sa paghahanap mo ng trabaho?
Wala na eh.
Oh, eh, akala ko kay kaibigan.